Meron kang European license dyan sa bansa kung nasaan ka ngayon. Pwede mo ba itong gamitin kung sakaling gusto mong magtrabaho bilang driver dito sa Italy? Posible ba o hindi na makapag-drive ka o makapasok ka ng trabaho dito sa Italy bilang isang driver gamit ang iyong European license? So ayan mga boss, sa video na to, bibigyan natin ng kasagutan itong katanungan ng ating mga kapatid na driver kung maaari nga bang gamitin sa trabaho yung mga European license na meron sila.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
Okay mga boss, para mas maintindihan ng ating mga kapatid na driver, ganito kasi yon. Yung European license na meron kayo, eh pwede kayong mag-drive dito. Halimbawa, ah, galing ka dyan sa Poland o dyan ka sa Poland nagtatrabaho, tapos meron kang ah, lisensya ng Poland. So, pupwede kang pumasok dito sa Italy gamit ang iyong license. O kahit pa dun sa ibang parte, ah, kung nasaan yung ating mga kapatid na lehitimong willing mapagod at ah, lalo na ah, kasama sa pagiging driver dun sa Hungary, sa Serbia, at dun sa Germany, Spain. So, pwede kayong pumasok dito gamit ang mga European license na meron kayo, pero hindi nyo po pwedeng ipantrabaho ng basta-basta. So, kung bakit ko sinabi, hindi nyo pwedeng ipantrabaho na basta-basta, kasi merong mga sitwasyon na pwede kayong magtrabaho dito gamit din yung inyong European license. So alam ko medyo nalilito na kayo, kaya ipapaliwanag natin isa-isa mga boss para mas maintindihan nyo itong sitwasyon ng mga entitled ng European license dito sa Europe. So ganito yon mga boss, uumpisahan muna natin dun sa hindi po pwedeng ipantrabaho yung European license kung ang supporting documents na meron ka dyan sa bansa na pinagtatrabahuan mo ay T R C lang or Temporary Resident Card. Kasi dito sa Italy mga boss, kapag nagtrabaho kayo, halimbawa bilang isang driver, so hindi lang yung lisensya nyo yung kailangan nyo. Kailangan nyo din ng mga supporting documents na provide ng government ng Italy.
Yung tinatawag nila ditong permit to stay at saka yung iba pang uh, mga documents na kinakailangan na meron kayo dahil yun yung magsisilbing uh, mga documents nyo para maikontrata kayo. So, ganun nagpa-function dito yung trabaho. Kaya kung ang dala mo, European license, tapos meron kang T R C, so hindi ka po pwedeng mag-apply ng trabaho dito sa Italy bilang isang driver kasi yung supporting documents mo is temporary resident card lang dyan sa bansa na pinagtatrabahuan mo ngayon. So ang tanong, paano naman yung mga pupwedeng magtrabaho dito sa Italy na may European license? Ano naman yung kaibahan dun sa T R C? So, eto mga boss, papaliwanag natin sa inyo. Maaari kang magtrabaho dito sa Italy kung meron kang European license at meron kang permit to stay dyan sa bansa na pinagtatrabahuan mo. So, lilinawin ko lang sa inyo mga boss, kung T R C lang yung meron kayo, hindi kayo po pwedeng magtrabaho dito bilang isang driver. Pero kung meron talaga kayong permit to stay dyan sa bansa ng Europe na nasaan kayo, pwede kayong magtrabaho dito bilang driver. So dahil nga Schengen country, ino-honor nila yung permit to stay nyo dito sa Italy. Hanggat valid din yung permit to stay nyo. So kinakailangan nyong ma-renew yung mga permit to stay nyo dyan sa bansa na nasaan, uh, nagtatrabaho kayo, o kaya naman uh, ipa-convert nyo into Italian permit to stay kung gusto nyo nang mag-stay dito sa Italy. So bali may kaibahan talaga yung T R C at saka talagang permit to stay, no? Yung kasing T R C is temporary residence card lang na yung meron kayo dyan. Uh, yung permit to stay naman, uh, it means legal uh, residence kayo kung saan man bansa kayo naroroon. So pag pumunta kayo dito sa Italy gamit uh, dala yung permit to stay nyo at gagamitin nyo sa trabaho, so pwede kayo mag-apply kahit bilang isang driver. So may kaibahan yung T R C at saka yung permit to stay. Pero kapag ka na-expired yung permit to stay mo, halimbawa uh, nandyan ka sa Spain, pumunta ka ng Italy, nag-apply ka ng driver, tapos uh, ma-expired na yung uh, permit to stay mo dyan sa Spain, hindi mo na i-renew o hindi mo na ipa-convert into Italian permit to stay. So ang, ang dating nun o ang bagsak mo nun is uh, undocumented ka rin dito sa Italy. So kinakailangan uh, before ma-expired yung permit to stay mo, maagapan mo o magawan mo ng paraan. Maipa-convert mo o kaya naman maipa-renew mo dyan sa bansa na pinanggalingan mo. So ayan mga boss, sana nalinawan kayo dun sa paliwanag natin tungkol dun sa mga may European license kung bakit hindi kayo po pwedeng magtrabaho dito gamit yung mga lisensya nyo ng Europe at uh, kung sino lang yung po pwedeng magtrabaho dito bilang driver. Ayan, sana naipaliwanag natin na maayos mga boss. So ang dami kasi nagtatanong sa atin, ang dami nag-a-apply sa atin, tapos yung mga yung mga license nila European pero yung ibang supporting documents nila is T R C. So kaya minsan sinasabi ko sa inyo, hindi po pwedeng ipangtrabaho dito sa Italy. Pero pwede kayong mag-drive dito, dito sa Italy. Yung mag-drive walang problema yon kasi meron kayong European license. Pero hindi kayo po pwedeng magtrabaho kung supporting documents nyo ay T R C lang. So kailangan meron kayong permit to stay or legal residence talaga kayo dyan sa bansa like Spain, Germany, or kung saan man bansa dito sa, sa Europe. So pwede, pwede yung makapagtrabaho dito sa Italy. Kung bakit ko nasabi, kasi meron akong isang driver dito, si paring Salvador o si paring Badong, galing yun ng Spain. So si paring Salvador, meron siyang European license, pero meron din siyang permit to stay dun sa Spain. Kaya nakapagtrabaho siya dito sa Italy bilang isang driver. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana uh, kahit papaano naliwanagan kayo at kahit papaano nasagot ko yung napakadaming tanong na tinatanong sa atin ng ating mga kapatid na driver. So tayo naman, willing naman tayong magbigay ng mga information sa abot ng ating makakaya. So hanggang dito na lang muli yung vlog natin mga boss. Tuloy-tuloy lang sa pagsuporta. Keep on following mga boss at maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, dumadami na yung sumasama sa atin bilang isang lehitimong willing mapagod sa abroad. At dun sa mga hindi pa nakakapollow sa atin, samahan nyo kami dito dahil dito sigurado maiinspira kayo at sigurado naman sisipagin kayo sa bawat gising, sa bawat araw na babangon kayo sa umaga. Sigurado na magkakaroon kayo ng motibasyon para pumasok sa trabaho.
Like, follow, share.